Kuya Albert, ito diretsahan tayo ha.
Mhm.
Tanungin ko kayo ng diretso. Sana sagutin niyo ako ng diretso din, no? Walang paligoy-ligoy. Binenta niyo ba yung mga gamit niyo rito?
Mm. Nanonood naman po yung nagbigay sa amin ng gamit, yung yung mga tumutulong sa amin. Humihingi po ako ng kunting ano, pasensya na po kasi wala talaga kaming malapitan kaya naibenta namin yung binigay sa amin ng mga gamit.
Good afternoon! Ngayong hapon mga katuwang, papasyalan po natin ang mag-asawang uh, Albert and uh, Jenaline. Nung isang linggo po kasi naalala ko, pumunta sa akin sa bahay si Kuya Albert kasama yung kanyang anak na si Sana All. Dadalhin po sa ospital yung bata kasi may nararamdaman daw po ito. Binigyan natin ng konting uh, tulong at uh, para madala sa ospital yung bata mga katuwang. Wala na tayong balita kung ano pong nangyari, hindi bumalik sa akin si Kuya Albert. Kaya ngayong hapon, pupuntahan po natin mga katuwang, kukumustahin po natin. Then uh, may balita tayo mga katuwang na huwag naman sana pong pagkatotoo yung nagbigay sa atin ng impormasyon. Eh, makahalintulad ito doon sa nangyari kay Princess na ibinenta po yung mga ibinigay nating gamit, bigay po ng mga sponsors ng mga katuwang natin abroad. Ganito din po ang nangyari dito sa mag-asawang si Kuya Albert at Ate Jenaline. Ayon po sa nagbigay sa atin ng impormasyon mula po sa ating mapagkakatiwalaang informante, ibinenta po yung mga gamit, yung padyak na ginagamit nila sa hanap buhay, yung mga dala nating gamit, yung table and chairs, yung uh, iba pa, no? Ang balita natin, ibinenta, no? Kaya ngayong hapon, kasama po yun sa ating uh, uh, kukumpirmahin kung totoo po yung mga balita na yon. Kaya tara. Albert at uh, Ate Jenaline. Hello, good afternoon. Uy, may maganda na silang pwesto ron, bahay kubo. Wow, ganda ng mga tanim dito. Hello! Hello, Albert Junior Bless. Bless, asan si Sana All? Nasaan? Oh, andun si Sana All. <laughs> Tara, doon tayo. O, dyan may itong tinapay ninyo. Ayun. Para may merienda kayo. Asan si Sana All? Ayun, si Sana All. Baka nakaisturbo ko, baka tulog kayo. Baka nagsisiesta kayo. Lalaba ka?
Hello, Ate Jenaline, kumusta ka?
Oo. Okay lang po, sir. Kararating ko lang po.
O saan galing?
Nawihaw.
Anong ginawa mo?
Nag, ano ako.
Naglaba?
Nagbantay ng bata din.
Ah, okay.
Alaga.
Oo. Hello?
Sideline.
Bless?
Bless na, bless. Bless.
Sana all?
Bless.
Ay, tampo si Sana all, oy.
Dali. Bago. Bagong gising, sir.
Ay, bagong gising. Wala sa mood si Sana all.
Si Anton, mabless yan. Bless daw.
Nag-bless ito. Ah, bless, Anton.
Bless, bless, bless.
Umaw, galing si Kapitan. Laging, laging nakatawa ito si Kapitan. Ito si Sana All. Medyo moody ang dating. Oo. Alaga. O baka nagtampo at yung pasalubong kong tinapay dito ko binigay kay kay Junior.
Ito, oh. Tinapay, oh. Dami. Dami.
Ay.
Ay, ay, ay.
Ay, tampo talaga, oh.
Bagong gising.
Galit si Sana All.
<laughs> Bagong gising. Pasok po, sir.
Bagong gising si Sana All.
Bagong gising.
Tuloy na ako.
Tuloy na po, sir.
Nakaharang si Sana All, oh. Huwag magpainit, ha. Kung bakit mainit ang ulo nito, siguro nag naglayas to sa initan. Uso ang sakit ngayon sa mga bata, Ate Ginalyn.
Mhm.
Ingat-ingat kayo, mahirap na magkasakit ngayon.
Pasok po.
Hihirap na nga tayo, may mga sakit-sakit pa.
Ay, ano pa?
Napakahirap nun.
Kaya nga.
Parang inuubo yung bunso mo.
Meron nga po.
Opo, inuubos po yan dalawa.
Ha?
Nihingal ito.
Inuubo.
Sana all. Pasok po.
Oy, thank you, thank you, thank you.
May kamyas po.
Ha?
Sakto. <laughs> Pagdating mo.
Ay, oh, kamyas. Ay, paborito ko to sa gata.
Dami po dyan. Sige, magdala ka.
Nako. Nako, paborito ko to sa gata.
Magkata.
Mm.
Ito pa, sir, oh, may kalamansi pa.
Ah, kalamansi, marami ako nito sa bahay.
Saging, okra.
Okra po.
Ito ang hindi ako nakakapatubo nito sa bahay.
Ayan, sir.
Yan po. Okra.
Yang tawag dyan, kamyas.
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 Kalamansi, marami akong kalamansi sa bahay.
Opo.
Nakakapatubo ako niyan.
Ito po, okra.
Ano yan?
Okra.
Ah, okra. Ay, hindi na, sa inyo na yan.
Hindi po.
De, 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 sa inyo to. Pag, pag-ulam nyo pa yan. Ito lang dito ako bibilin ko to, ha? Panglagay ko sa gata.
Kamyas. Isda.
Ito po, masarap.
Sagata.
Gatang isda. Napakasarap niyan. Yan yung sinasabing kapag ka may tanim daw, may aanihin.
Ayan. <laughs>
Ah, di ba? Ay, kumusta kayo?
Ay, okay lang po, sir.
Ha?
Ayos lang.
Pinagkakaabalahan mo ngayon, Ate Jenaline?
Nag-aalaga ako ng bata, sir, at saka naglalaba. Kauwi ko lang po.
Uwian, uwian, stay in.
Kalala, kauwian po.
Uwian. So paghapon, uwi ka na.
Paghapon, uwi na ako. Pagtapos na akong gawa.
Uwi ka na. Oo. Paano mo nagagawa? Dala mo to si Bunso?
Dala ko ito.
Si Kapitan? Oh.
<laughs> Laging dala yan, sir.
Anton, bye-bye.
Wala man mag-alaga.
Bye-bye, Anton, bye-bye.
Oh, di ba?
Bye-bye.
Babay ka, babay.
Oo, tingnan mo na yan. Oh, di ba?
Ang laki na.
Oh, talagang palabati. Parang politiko ang
Babay ikaw, babay.
Ay,
dating.
Babay.
tinapay na. Bye-bye daw.
Oh, babay, oh, tingnan mo. Itong si Sana All ang...
Nasaan na? Nasa labas yata.
Ah, saan? Wala na si Sana All.
Nagkakain saging. <laughs> Nagkakain saging.
Ay, nagkakain ng saging, sir.
Ay, ayun, ayun. Oo, oh, oh, galit, galit.
Oh.
<laughs> Sige.
Ito, ito talaga ang palabati itong bunso.
Mm, bye-bye na, dali.
Oo.
Bye-bye.
Oh.
Babay na sila.
<laughs> Ano kinakain? Bigyan mo tinapay.
Mm, tinapay o dali.
Ayun na.
Ito, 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 ito.
Clear. Ano mo si...
Oh, hmm.
Dami tinapay binili ni sir.
Daming tinapay. Hanggang agahan nyo na yan.
<laughs> Hanggang umagahan na.
<laughs> Hanggang umagahan.
Hindi ingay, uy.
Mm, bibi oh. Tinapay o dali. Lagyan mo dali.
Dito oh, sa ano.
Ikaw, Kuya Albert, anong hanap buhay mo ngayon?
May pintura po dun sa ano. Kay Spain.
Nag? Nagpipintura?
Opo.
Saan dyan? Ah, building.
Building po Urban Red sa ano sa may.
Ah, okay. Yung sinabi mo sa akin noon.
Opo.
Mm.
Kuya Albert, nung, di ba naalala mo nung huling punta ko rito na sana uh, yung kakilala ko naghahanap ng caretaker doon sa farm nila.
Opo. Opo.
Hinihintay kitang pumunta sa bahay, sa apartment para kunin mo yung address. Hindi ka dumating. Sabi ko baka hindi interesado si ano, baka hindi interesado si Kuya Albert doon sa sinasabi ko sa kanyang farm na
Wala, wala akong cellphone po. Nasira ang cellphone.
Malayo kasi. Kaya malayo.
magiging caretaker ka. Malayo ba yon?
Malayo yata po.
Ha?
Malayo.
Para malayo yata two hundred meter po galing sa labasan.
Nalalayuan ka?
Malayo po. Mga bat.
Buhat sa labasan hanggang bundok, nandun yung farm.
Doon po.
Pagkatapos mula doon sa lugar hanggang Dait, napakalayo nga naman, ano?
Ay, layo po. Opo.
Napakalayong biyahe, ano?
Kaya inano, inaano ko yung dalawang bata.
Mag-eskwela.
Hmm.
Eskwela na po.
So,
Maano. Mayroon sana magpaalaga sa akin ng baka pag basta may matirahan ka lang.
mm. Okay, so yun ang dahilan ba't hindi ka pumunta sa akin.
No po. Isa pa, wala po kaming cellphone.
Oo. Eh, di, di ba nung isang linggo pumunta ka sa akin, dadalhin mo sa doktor itong si Sana All, anong nangyari?
Siya pa. Dinala.
Dinala po.
Pinaturukan po.
Anong, anong sakit?
Hika.
Hika.
Hika, sir.
Ha, hika.
Opo.
Oo, may hika si Sana All.
Tinurukan niya siya. Nahahapon kami doon. Nilakad ko. Nagpunta ko sa
Oo nga, awang-awa ako sa inyong mag-ama nun. O anong, may nebulizer ba ito si Sana All?
sa ano.
Wala po.
Wala po.
Wala.
Wala.
Ano lang. Hose lang yung ano niya.
Wala po, sir.
Yung ginamit.
Matagal na ba itong may asma si Sana All?
Mm, bago lang po yan, sir.
Bago lang. O, nagtatago siya, nahihiya siya, oo.
In, iniatake siya ng asma.
Nahihiga, nahi, nahihiya siya, oh.
Gusto nga ng doktor i-confine, sir. Hindi na namin po kinumpine.
Ano, ano, ano?
Gusto ng doktor i-confine.
Sana All.
Opo. Kasi ano, yung grabe ang asma niya. Ang ginawa namin, nagparesita na lang kami, nagbili na lang kaming gamot.
Ito na lang po yung ano niya. Ginagamit niya pang usok.
Mm-mm.
Pinausukan na lang siya.
Oo. Dapat pala may nebulizer.
Opo.
Marami sa mga tinutulungan namin, ang mga bata may mga asma.
Hmm.
Marami na rin kaming mga naibigay sa kanilang mga nebulizer sa tulong ng ating mga katuwang abroad, no?
Sir.
Opo.
Sana mapanood tayo ng mga katuwang natin abroad na namimigay ng mga nebulizer sa mga tinutulungan natin, especially sa mga bata, at mabigyan itong si ano, itong si Sana All. Uy, nahiya na oh, Kuya Albert.
Tago.
Nahiya na oh.
Mm.
Nahiya na si Sana All.
Kagabi nga, inaatake na naman siya ng hika niya po, sir.
Kagabi. Nakakaawa pati ang bata kapag ka inaatake ng hika.
Hindi siya makahinga. Hindi siya makahinga, sir.
Halika dito.
Di siya makahinga. So, anong ginawa niyo kagabi?
Ano?
Nanuha ng pikasin po.
Inihilot lang namin, sir.
Hinilot-hilot ko.
Hilot-hilot lang.
Opo.
Walang pausok. Wala kayong nebulizer, ano?
Wala. Wala po.
Dito ba sa center walang nebulizer?
Wala man, sir. Bibilhin talaga po yun. Yung ano, yung
Kasi may mga barangay health center na mayroong nebulizer. Pag may mga ganyang asma, ang ginagawa nila,
ay dadalhin sa center.
Pasukan.
bumibili lang sila ng gamot sa butika, mura lang naman yun.
Siya po.
forty ang isa.
Umuo yan. Tapos ang isa, pinapausukan gamit yung mga nebulizer sa health center.
Ah.
Try nyo minsan, baka meron sa health center habang wala pa tayong nabibiling nebulizer para dito kay, kay Sana All,
Siya po.
Mm.
no?
Opo.
Mm. Sa init yan, sir. Sa
Ay, siya
Ha?
sobrang init.
Kaya tinapay?
Itong isa walang, walang asma.
Wala.
Wala po.
Si panganay,
Wala po. Wala yan.
Ano, ano po yan?
si Albert Junior, si Kapitan.
Wala yan.
<laughs>
<laughs>
Walang, wala kang asma.
Babay daw. Babay daw.
<laughs> Tingnan mo na, oh. Baka yan ang susunod na kapitan dito sa lugar nyo.
Parang ngiti
Oh.
Babay daw, babay.
yan. Oh, ang mukha.
Babay daw.
Oh.
Babay.
Oh, tingnan mo na yan, oh, di ba?
Laki na.
Oh. Talagang Kuya Albert, talagang kailangan magsipag kayong dalawa. At uh, meron ka magiging politikong anak, oh, tingnan mo. Oh, siyempre kailangan mong suportahan yan. Pag sinabi niya magkakapitan siya rito, oh.
Ayan o. Sige na, sir. Ang babay, sir.
Paano, di pa ko aalis. <laughs> Pinaalis na yata ako dito, Ate Jenaline.
Sige, babay.
Babay daw, babay.
Oh.
Kaya na, nagbabay siya, sir.
Oh, alis na ba ako?
<laughs>
Pinaalis na niya ako. O ba't ayaw yung tinapay na dala ko?
Kain, tinapay ko ng tinapay.
Ayaw?
Kakain yan, sir.
Dong, biboy, umupo ka.
Ito ah.
Kain, kain na,
Ayun.
Ay, ay,
kain. Ah.
Oh, sabi ko sa iyo eh.
sus, grabe.
Kain pala siya.
Oh. Talaga.
Kain pala siya.
Biboy, upo, kain.
Mm.
Kain tinapay.
Mm.
Upo, kain.
Oh, di ba? Ito si Albert Junior, ano? Ang talagang pangalan ni Albert Junior.
Yan.
Alin yung inaanak ito si Sana All, ano?
Gilbert. Yan ang junior, sir. Si Sana All.
Ah, Jun. Ah, si Sana All ba ang Junior?
Hmm.
Ito si, ano?
Ano ka-birthday mo?
Gilbert. Gilbert.
Albert lang, walang Junior.
Gilbert.
Ano ka-birthday mo?
Gilbert ito, sir.
Gilbert, Gilbert. Ito si Albert Junior pala.
Yan ang junior.
Wala na, siniksik na niya yung, yung mukha niya doon sa kanto, oh.
<laughs>
Wala na, di mo na siya makita.
Bye-bye, bye-bye, bye-bye.
Siniksik na yung mukha sa kanto.
Bye-bye na po, bye.
Uy, Dudong, halika.
Sana, sana pagbalik namin, Ate Jenaline, Kuya Albert, makadala kami ng nebulizer sa bata.
Ah.
Kawawa naman, ano?
Mm-hmm.
Opo.
Alam na, alam na alam ko kung paano ang uh, nararamdaman ng batang
May. Hmm.
May hika.
inaatake ng asma kasi marami akong nakikitang batang ganyan.
Ano pa?
Halos hirap na hirap talaga silang makahinga.
Hindi pati makatulog.
O hindi makatulog. Siyempre pag ang bata hindi makatulog, puyat din ang magulang.
Mm-hmm.
Di ba?
Hindi maka ano.
Mm-mm.
Po.
Kuya Albert, ito diretsahan tayo ha.
Ah.
Mhm.
Opo, opo.
Tanungin ko kayo ng diretso. Sana sagutin niyo ako ng diretso din, no? Walang paligoy-ligoy.
Opo. Mhm.
Binenta niyo ba yung mga gamit niyo rito? Yung mga binigay namin sa inyo galing sa mga sponsors natin, sa mga taong tumutulong sa atin?
Oo po, sir. Naibenta talaga namin kasi wala ta- nung nagkataon na walang trabaho si Albert, walang wala talaga kami, sir. Kaya naibenta namin, minsan nagkakasakit yung mga bata. Pagdadalhin sa ospital, kailangan namin pera. Siyempre, nahiya naman kami na lagi kaming lumalapit sa inyo. Kaya ang ginawa namin, binenta namin yung gamit para mayroon kaming panggastos at saka pangkain. Kaya,
Pero yung ano bike ko naman sira, sira na.
mm, kaya naibenta namin, sir, yung binigay sa amin ng sponsor.
Hmm. So kung nanonood ngayon yung mga katuwang natin abroad, Kaagapay abroad, ito po yung uh, katotohanan doon sa mga nagtatanong po, nasaan na yung uh, padyak na ginagamit nila Ate Jeneline at Kuya Albert sa paghahanap buhay na ibenta daw po nila. Pati ba yung mga gamit na dala namin dito, Ate Jeneline?
Opo talaga, sir.
Lahat yun?
Nandyan po ang iba.
Mm.
Lahat na ibenta nyo?
Kasi ano, yung nagkataon talaga na walang wala po talaga.
Ha?
Wala pong trabaho si Albert.
Kisa naman mamatay kayo sa gutom, ganon?
Tapos, wala naman kaming ano, makukuhaan sa pang, pang araw-araw naming gastos.
Wala naman kayo malapitan dito.
Wala po.
Wala kayong kamag-anak dito, ano?
Mm.
Wala.
Kung sana may kamag-anak man lang kayo kahit mautangan nyo ng isang kilong bigas, ano?
Siya.
Wala kayong malapitan dito.
Mangungutang ka lang, sir, na isang kilo, marami ka pang marinig.
Ano?
Makautang ka man ng isang kilong bigas, marami pang marinig sa'yo sasabihin.
Hmm, huwag mo nang banggitin kung sino yun.
Aha.
Mag, uh, magkatampuhan na naman.
Mhm.
Anyway, at least eh, uh, malilinawan yung mga katuwang natin abroad, Kuya Albert at Jeneline,
Mhm.
Opo.
na hindi na sila nagtatanong kung nasaan na yung mga gamit na dinala namin dito sa inyo, binili ng ating mga katuwang abroad, mga sponsors natin para kayo ay matulungan.
Mhm. Kaya nga po, sir. Sponsor.
Yun ang totoong nangyari. Ipinagbili nyo kasi wala kayong pagkain.
Wala.
Panahon na may mga sakit pa yung mga anak nyo, ganon.
Siya po.
Opo.
Okay. So yun ang, yung padyak, ano ba yung man, lamesa ba yun?
Dal
Table and chairs.
lamesa. Opo.
Tapos yung plastic ditong upuan na mahaba. Tapos yung
Siya po.
Durabox.
Durabox pa. Okay.
Bago. Mm.
So nabenta nyo yun.
Oo. Kasi yung itong bunso, sir, hindi ninyo po alam. Dinala namin sa ospital yan.
Mm-hmm.
Na-confine din po yan.
Ito?
Opo.
Siya po.
Kasi grabe, nag-aapoy sa lagnat tapos isang linggo na siyang ubosipon. Opo, hindi po namin pinaalam sa inyo kaya na-confine yan, isang linggo yan na-confine.
Oo.
Opo. Yun ang ano.
So doon nyo ginastos yung pera.
Siya nga po.
Yung pinagbilhan nyo ng mga gamit.
Mm.
Nalapit ako sa munisipyo. Kailangan pa naman sir ang mga requirements kaya wala, hindi ko rin na ano, nalakad. Kaya
Mm, may mga patakaran kasi ang mga L G U, local government units, na kinakailangan butante kayo sa lugar bago nila kayo tulungan.
opo, kailangan bago opo.
May mga ganun eh, no?
Kaya nga po, bago ka bigyan sir, kailangan kukuha ka pa ng voter certificate.
Mm, patunay na butante kayo dito sa lugar na to.
Opo, kaya nga po.
Nagkuha ko po ng
Kukuha ka pa sa barangay ng uh, Certificate of Indigency, patunay na kayo ay pobre.
Marami, maraming kailangan sir.
nagkuha po ko nun sa ano, sa Mantagbac Mabutoy. Nagkuha ko barangay indigency.
Ha? Maraming hinihinging requirements.
Tapos nagpila ako sa munisipyo Luma dito sa may Kapitolyo.
Opo. Wala rin nakuha sir.
Wala man ako.
Nagpila ka.
Opo.
Hiningian ako ng I D. Ay,
Hiningan ka ng kung ano, wala rin naman nakuha.
Voters I D, opo, wala rin nakuha.
National I D. Ay, wala man ako national I D. Tent I D ang I D ko.
Kaya
Wala na.
O pwede na rin yun.
bawal po
Kahit,
Hindi, tinanggap.
yun sir.
ha?
Bawal.
Bawal po yun kasi kailangan voters I D.
Hindi, hindi namin tinanggap.
Voter's I D, ah, patunay na butante ka.
Voters I D.
Opo, patunay na.
Talagang yun ang hinihingi nila, no?
Mm, kaya wala.
Bago sila tutulong, hihingi muna ng voter's I D.
Opo, wala namin sir.
Mm-mm.
Wala kaming panggastos.
Mm-mm.
Naibenta talaga namin gamit.
Pero naano na po talaga yung ano niya, nasira na nung nagtitinda kami isda, yung narupok na yung sahig niya.
Mm-mm.
Kaya inano na lang namin.
So ngayon, talagang todo kayod kayong dalawa.
Kaya nga po sir.
Siya po, parehas kami po, dala ko yung dalawa, magpintura ko dun sa Alawihaw, dala niya.
Pagka nasa construction ka, bit-bit mo itong dalawa.
Siya po.
Pag naglalaban naman si Ate Jeneline, bit-bit niya ito si Bunso.
Bitbit niya yung isa. Opo.
Siya po, yung isang dala niya.
Okay.
Shh, anak, maingay.
Ate Jeneline, may sabihin ka?
Meron sir, kung nanonood naman po yung nagbigay sa amin ng gamit, yung yung mga tumutulong sa amin. Humihingi po ako ng kunting ano, pasensya na po kasi wala talaga kaming malapitan kaya naibenta namin yung binigay sa amin ng mga gamit ng mga sponsor. Nahiya nga po ako at binigyan na nga kami ng gamit tapos naibenta pa namin dahil sa kawalan sir. Wala talaga kami maisip na paraan para makaano ng panggastos sa ospital at na ospital nga po yung bunso. Sumunod ito na naman yung isa. Inatake ng hika kaya hindi na lang kami sir naglapit sa ano. Sarili na lang namin, nagdesisyon na lang kami na hindi kami nagpaalam. Kaya humihingi ako ng pasensya talaga. Maraming.
Kay Albert, may sabihin ka?
Po, sa uh, nanonood po sa sponsor yung nagbigay sa amin ng gamit. Pasensya na po kayo, wala talaga kaming malapitan ng ano, pambili ng mga pagkain, panggastos sa yung hospital yung anak ko. Kaya naibenta namin yung ano po, yung mga gamit para may kakainin.
Pa, mayroon siya. Antong pinakay pa.
Dong, halika dito, dong. Huwag kasi sila, may langgam yan.
Nahiya nga po ako, kami sir, sa nagbigay sa amin ng gamit at kami na nga yung binibigyan, kami na yung tinutulungan na ibenta pa namin. Dahil sa kawalan talaga. Walang-wala kaming maisip na paraan para makakuha ng panggastos. Kaya naibenta namin.
All, nagsiksik na sa ilalim ng papag.
Halika na dito.
Hello, sana all. Asan ka na? Eh, wala talaga. May tampo ngayon, oh. May abot si sana all.
Wala kasi si Samuel.
Bagong gising.
Ha?
Bagong gising, sir.
Parang gising pero sobrang init.
Kaya may naramdaman din po yan ay kaya kagabi ay walang tulog
Yun, yun nga may asma siya, ano?
Hika.
yan. Inaatake ng asma.
Yun yung kunin mo. Kunin mo, kunin mo.
Dapat uh, alam niyo yung mga bawal sa asma, no?
Diyan, diyan.
Opo, sir.
Sa bata. Sa batang asthmatic.
Bawal ang bawal yan, sir, sa init, sa sobrang init.
Kaya nga, sobrang malalamig yata.
Malamig, bawal din po.
Bawal din. Usok.
Usok.
Bawal ka mag-siga-siga dito, no?
Bawal. Ay lalo na sir, at dito kami nagluluto sa loob kaya
Oo. Kaya nga, oo. Ito yung lutuan nila, kahoy.
malapit.
Dito sila nagluluto. Tapos ito yung higaan nila.
Kaya malapit.
Eh, ito si Sana All, may sakit na asma, asthmatic yung bata.
Mm.
Yung usok dito, Ate Jenalyn, Kuya Albert, paikot-ikot lang dito sa loob ng bahay nyo.
Siya po.
Mm.
Lalong lalala ang sakit ng anak mo, ng bata.
Oh, dong.
Kaya nga.
Ha?
Huwag mo nang kunin.
Ano? Upo.
Oo.
Hmm.
Maingay.
Bawal talaga dyan, Ate Jenalyn, Kuya Albert, ang usok
Kaya nga po.
Siya po, ililipat.
sa anak mo.
Ililipat na daw po yung dapugan.
Ha?
Sabi ko, sa labas daw po.
Dapat ilipat niyo yung lutuan niyo sa labas, hindi dito sa kwarto.
Sabi po. Opo.
Kasi yung lutuan nila mga katuwang, ito, lut- tulugan nila, ito na yung lutuan. O eh, yung usok niyan, dito lang paikot-ikot sa loob ng bahay. Bawal sa bata ang usok, sa, ba sa asthmatic.
Akin na, akin na.
Ate Jenalyn, ito pandagdag niyo bili yun ng pagkain niyo.
Bigay mo na ito.
Bigas at ulam niyo ha, pasensya na.
Ay, salamat sir.
Diyan mo na to. Hmm?
Salamat sir.
Mm, pasensya na dyan ha.
Maraming salamat. Malaking tulong na to sir.
Mm-hmm.
Mamaya.
Pambili ng bigas.
Kuya Albert, pasensya na ha.
Siya ba, okay lang po.
O, alis na rin ako ha.
Opo.
Salamat sir.
O, ingat kayo lagi ha.
Kami, sir. Bye-bye na, bye-bye, bye-bye na.
Bye-bye na.
Ingat kayo lagi.
Ingat ka rin sir.
Ate Jenalyn, sa
Bye-bye.
Po.
paglalaba mo.
Opo.
Siya.
Kuya Albert, sa construction, sa kasama ninyo mga anak ninyo.
Opo.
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 Napakalaking sakripisyo ng ginagawa ninyong dalawa, ha?
Siya.
Mm.
Mabuti, hindi pa kayo pinapaalis dito sa lugar na to ng may-ari.
Hindi po.
Hindi pa naman.
Nagantay, nagantay lang po siya kung may malipatan daw.
Naghintay lang po.
Napakabait ng may-ari nitong lugar na to.
Pag may malipatan.
Kayo ang kinokonsidera, no?
Opo, may inaantay lang po.
Oh, kung iba-ibang may-ari, di maghihintay sa inyo.
Opo, totoo po yun.
Bibigyan kayo ng palugit kung hanggang kailan lang.
Opo.
Ah.
Pero yung may-aring ito, hinihintay kayo kung kailan kayo makakahanap na malilipatan.
Siya po.
Saka siya, tawag dito, gagawin dito yung project sa lugar na to, no?
Opo, sir.
Opo.
Napakabait. Salamatan nyo yung may-ari nito, ang lugar na to.
Siya po.
Salamat ka.
Maraming salamat po kay ano.
Ha?
Kay ano,
Maraming salamat po kay ano, sa, kay Bitong po.
Okay.
Ambrona.
patira sa amin.
Mm-mm.
Patira sa amin.
Mm-mm.
Di pa natin po sige paalis dito. Naantay lang, naantay lang niya kami kung may malipatan.
Kaya nga. Mm-mm. Oo.
Kaya nagpagawa na.
Kinoconsider yung kawalan ninyo na matitirhan.
Siya po, nagpagawa na siyang kubo dyan.
Siya na yung, siya na yung nag-a-adjust.
Opo, siya po.
Siya nga po, sir.
Di ba? Kung iba-iba, aalisin na kayo dito, di ba?
Ah, uh, oh. Opo, sir.
Tama yun, tama.
Awa man siya, sir, kasi mga bata.
Uy, tingnan mo yung gate, uy.
Tapos matulugan.
Tama, tama.
Dali, tingnan mo.
Mm-mm. Lalo na awa siguro yung may-ari nito sa mga anak niyo.
Mm.
Maliliit pa.
Maliliit.
Alam na alam niya ang istorya ninyo. Baka mamaya bumalik na naman kayo sa kariton, sa tabing kalsada.
Sa bangkita. Sa bangkita po, sir.
Kaya nga sa bangketa. O kaya siguro ganun yung may-ari, no? O bye-bye, bye-bye na, bye-bye.
<laughs> Bye-bye na po, sir. Bye-bye, Anthony.
Kapitan, bye-bye, Kapitan.
<laughs> Bye-bye daw, bye-bye.
Bye-bye na, bye-bye.
Bye-bye daw, tingnan,
Bye-bye,
Bye-bye na, bye-bye.
bye-bye daw.
Kapitan.
Nahiya na.
Baka tawa niya. O, talagang, talaga naman kung kandidato yan, mabuto na agad.
<laughs> Bye-bye na,
Salamat po, sir.
Uh, sige na, ha.
Ingat, sir.
bye-bye.
Alis na ako.
Kami so.
Ingat kayo lagi, ha.
Siya
Salamat, sir.
Oo,
po, sir.
Sir.
lalo si Sana All. Alagaan mabuti, oh.
Opo.
Nakatingin sa akin, oh.
Bye-bye.
Ayan.
Bye-bye na.
Bye-bye, Sana All.
Okay na.
Wala talaga sa mood, sir.
Wala talaga.
Sir.
Wala talaga. Wala tamod.
Kami so.
<laughs> O, ingat kayo.
Sir, yung ano po, sir.
Mm-mm.
Hindi po sa ano,
Ah, ay. Hindi niyo ba bebenta yan?
Hindi po, hindi po.
hindi po.
Dami,
Inanin niyo lang?
Opo, inani lang ang dami kasi, sir.
daming bunga na po.
Ah, okay, okay. Sige.
Dami sa inyo.
Thank you, ha.
May panglagay sa
Siya po.
Oo.
isda. <laughs>
Siya po.
Pagbalik ko, magdadala ko ng isda. Kapalit nito. Ha? <laughs> Para,
Salamat, sir.
Salamat po.
o, saka panggata.
Panggata.
Okay, thank you, ha.
Thank you, sir.
Alis, alis na ako.
Ingat po, sir.
Mm-mm.
Salamat.
Bye-bye. Sana all.
Bye-bye na, bye-bye.
Mm. Oh, bye-bye.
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 Talaga naman. Biruin mo yun.
Si Anthony.
Oo. Dadal, kung dadalhin nyo sa bangketa yung batang yan. Di ba?
Bye-bye daw, bye-bye. Bye-bye.
Oh, alis na. Alis na ako. Oh, ang ganda na. Oh, may kubo-kubo na.
Salamat, sir.
Siya po, pinatayuan na niya.
Pahingahan ng may-ari.
Opo, sir.
Siya po.
Ang galing. Ito yung mga tanim nila mga katuwang. Oh, ayan.
Ayan po, tanim kong bago, sir.
Hmm.
Oh.
Alin?
Yan, mga sili, oh.
Ah, mga sili. Mm-hmm.
Kangkong.
Patula.
Ganda.
Simbolo ng ating pagiging Bicolano.
<laughs> Siya po.
Sili.
May mga patula na po.
Ayan.
Dami po yan.
Ito ang maganda rito sa mag-asawang ito ni Kuya Albert at Jenaline. Mahilig silang magtatanim-tanim kaya yung bakuran nila eh puro tanim.
Puro mga gulay.
Gulay.
Yan.
Alis na ako, Kuya Albert.
Sige po, ingat po.
Ingat ka ha, ingat kayo.
Sige po, sige po.
Mga anak mo.
Sige po.
Ate Jenaline, ingat.
Bye-bye.
Bye-bye.
Bye.
<laughs>
Salamat, sir.